Puntong ito ay sunod naman po natin. Ito naman pong bahagi po ng pahayag ah, ni ah, Senator Risa Hontiveros dahil ah, ipinaliwanag naman na ito pong natura pong ah, senadora sa sesyon ng ah, Senado ah, na ito pong ah, nakalipas na araw po ng ah, Miyerkules ah, ang kanila pong ah, pagtutol, lalong-lalo na dito, dito po sa resolusyon ah, na humihiling po ng pansamantalang ah, pagpapalaya, no, at ah, house arrest ah, para naman ah, dito po kay ah, dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte na kasalukuyan pong nakakulong ah, at nasa kamay ng International Criminal Court ah, dyan sa bahagi naman po ng The Hague, Netherlands. Ah, ayon sa kanila, hindi po dapat na panghimasukan ng Senado ito po mga proseso po ng international na hustisya, lalo na kung meron pong seryosong kaso ah, no, ng ah, paglabag sa karapatang pantao. Ah, Isa sa mga naigiit na ito pong si Senator ah, Hontiveros ah, na kailangan pong igalang ito pong mga institusyon na, na nagsusulong po ng accountability ah, at ah, ipinagkumpara rin po niya ito pong kalagayan ng pagkakaaresto neto pong mga katulad po ni ah, ah, former President ah, Duterte sa mga mahihirap ah, at mga matatandang inaaresto. Given kasi kilala ang ah, Duterte, mga kabombo, at marami pa rin po kasi talaga ito po mga naghahangad, ah, not only yung mga pro-Duterte, ah, kundi ah, maging ah, dito po sa atin po nga bansa na humihiling, ah, 'di ba, na sana'y mapauwi na nga po dito po sa atin pong ah, ah, bansa, dito na lamang daw politisin yung kanya pong kaso, lalo na at meron na po itong ah, health condition, ano po na siyang ah, ah, nararamdaman po nito, katandaan na rin po na ito po si ah, Duterte. Pero may punto nga din naman, ito pong nabanggit ano po ni Senator ah, Hontiveros na ipagpalagay na lamang din po natin, 'di ba? Kahit man sabihin po natin na dating pangulo po natin na eto po si ah, Duterte, pero imagine po natin yung mga kagaya po niya, kaedad po niya, kalagayan ng kanya pong physical na pangangatawan na nasa senior age na, na meron po mga accountability, liabilities na nalabag ah, sa ilalim po ng atin pong batas. Eh, hindi naman po siguro po pwede yaan, 'di ba? Na ano yon, na pag matanda ka na, pag uugod-ugod ka na, absuelto na po ba talaga tayo kaagad, ah, no, sa atin po mga ah, kakaharapin ng mga karampatan po mga kaparusahan? Yan ba ay sapat na pong ah, rason para maabsuelto ah, o di naman po kaya'y mabaliwala na lang ito po mga naipupukol, 'di ba, sa kanila po mga pangalan ah. And take note, ah, hindi lamang po isang kaso, 'di ba, at hindi lamang po basta-basta ang kaso, ah, ito pong naipupukol sa pangalan neto po si ah, former President ah, Rodrigo Duterte. Narito, pakinggan at panoorin naman po ninyo ito po bahagi po ng ah, pahayag ah, ni Senator Risa Hontiveros.
With due respect sa mga may akda at taga-suporta ng resolusyong ito, nakatayo po ako dito para ipaliwanag yung aking boto ng no.
Una po, sang-ayon ako na ang humanitarian considerations ay esensyal na bahagi ng hustisya. At tamang dapat makoncern tayo sa general welfare at dignidad ng lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa, ng lahat ng ating mga nakatatanda, at ng lahat ng mga persons deprived of liberty. Pero Mister President, hindi tayo nagdi-deal sa sufficient facts. Wala pong indikasyon na ang I C C ay nagpapabaya sa pagbantay sa kalusugan at kagalingan ng mga taong nasa kustodiya nila. May panayam rin po ilang araw ang nakalilipas kung saan sinabi ng pamilya ni former President Rodrigo Duterte na he is well, even jolly, at kaya pa ngang makipag-usap tungkol sa maraming topic, kasama ang politika, flood control, at love life. Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former President Duterte, maaring naka-couch sa humanitarian terms. Pero nagmumukha ring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual. Tila ba'y isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino, pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen. Totoo po na ang International Criminal Court mismo ay nakapag-grant ng interim release sa iilang exceptional circumstances. Pero pantay na importante, ang I C C ay nag-deny ng mga ganitong request kapag ang interes ng hustisya at accountability ay hinihingi ito. Alalahanin po natin na ang mga international courts ay nakapag-deal na sa maraming aging prisoners. Ratko Mladic and Radovan Karadzic, both convicted for genocide and crimes against humanity, continued to serve their sentences well into old age.